Okay mga kaibigan, putang inan, dito na naman tayo. <clears throat> Putang inan netong putang inan tong Yuan, Wenverse, Gabzu, putang inan Chano, uh, Trust Junior na mga putang inan to dahil <clears throat> ginulo na, ginulo na naman nila ang rap scene dito sa Pilipinas, no? Putang ina. Naging tolongges, no? Bumaba ang hip-hop scene dito sa Pilipinas dahil sa inyo mga putang ina nyo, no? Sinira nyo yung putang inang binild up na putang inang <clears throat> uh, kasikatan na sanang iaangat ng putang inang hip, hip-hop scene sa buong Pilipinas na mga putang ina nyo, dumagdag pa kayo, no? Mga putang ina nyo, mga tanga kayo, no? <clears throat> Ah, uh, guys, kung sa tingin nyo kaya nyo mag-rap, uh, i-record nyo muna ng sarili, no? Pakinggan nyo yung boses nyo, no? Huwag kayong rekta-rekta, mag-re-record na kayo katulad ng mga putang inan to, no? Kaya ito naging kalabasan, eh. <clears throat> Putang ina na itong mga to, eh, no? Ito naging kalabasan, mm, basura, putang ina. <clears throat> Sobrang basura, men, putang inan to. Kahit di ko pa napapanood, yung title pa lang, putang ina, basura to. <clears throat> Mga tukmol, mga mongoloid, putang ina, halimaw ka talaga, Gabs. Put. Halimaw talaga to kasi ang pangit ng putang inan to, no? Kung nakita nyo na yung pagmumukha ng putang inang Gabzu na to, <laughs> halimaw talaga yan, men. <laughs> Alam mo yung galing sa putang inang cartoons, putang ina. Alam mo yung villain dun, no? Karamihan kamukha niya, no? Pero yung mga villains, medyo ma mas maayos pa yung mukha, eh, no? Mas maayos pa yung mukha kaysa sa putang inang tong tao na to, ha? E- ewan ko kung tao ka, putang ina ka, no? Halimaw ka siguro, talaga, no? Literal, literal. O siguro kung tong lupa ka, no? Nanggaling ka sa putang inang puno ng nara na putang ina ka, lumabas ka doon, tang ina, tapos na ipinanganak kang putang ina ka, ewan ko lang, ewan ko lang sa butas man ng titi ng tatay mo o sa, sa nanay mo, no? Putang ina ka, no? Putang ina kang bobo ka, ha? Ewan ko ba't ganyan hulma ng mukha mong putang ina ka, no? Uh, siguro nahulog yung mukha mo sa Tampax nung bata ka, no? Kaya puro bakbak, putang ina, no? Puro butas, tang ina. Dinaig mo pa si SpongeBob, putang ina mo. Ha? Tarantado ka. Tang ina mo, ano bang pinapatuna... Eh, sorry, sorry. Ano bang pinapatunayan mong putang ina ka, ha? Pinapatunayan mo na ang pangit mo? Yun ba? <laughs> Yun ba? Real talk? Ha? Pinapatunayan mo na tulonggis ka, na affected ka sa mga, ewan ko, mga haters mo, haters mo putang ina ka, bobo ka. Ha? <clears throat> Okay. Then natin mga, hmm, tignan mo. Tignan mo, tignan mo.
Tangina yung paglalakad pa lang, men. An- alam mo yung naglalakad sa tambay, nakala mo angas-angas, nakahubad po yung t-shirt. Ah, sarap batukan, no? Isa-isa, no? Sarap barilin na barilin sa tiyan, no? Sa paa, no? Tapos tapak-tapakan mo yung mukha niya, ay. Tapak-tapakan mo yung mukha niya, no? O kaya ihiin, ihian mo yung mukha niya, no? Putang ina. Ang papangit nyo, mga putang ina nyo, ha? Anyway, kahit magpatong-patong pa kayo, mga putang ina nyo, ah, bobo nyo, putang ina nyo, siguro pwede din, no? Ah, Royal Rumble, no? Tang ina nyo, siguro sa Octagon Cage. Ako na lang mag-isa versus kayo, no? Pwede din tag team, mag-tag team na lang kayo, no? Kayong lima kayo, pwede din, no? Tag team, mag-tag team kayo, ha? Ako kay hindi ko na kailangan man. <clears throat> Ako lang, ah, katumbas ka na kayong lima kayo, mga putang ina nyo. Huwag ganun kayo kahina, no? Putang ina nyo, mga bobo kayo. Kala nyo mga gangsta shit. Gangsta shit, tang ina. May baril. O, putang ina, babarilin. Putang ina, puro talk shit, man. <laughs> Nakakatawa, no? Tang ina yun. Okay. Continue.
High like fucking kite, papunta na ako sa sky, yeah. Papunta na ako sa sky. Mga fan shit na puday, di mapigil umaray, yeah.
Kala niya ang angas niya, no?
Di mapigil umaray.
Putang ina. Oh my God.
High like fucking kite, papunta na ako sa sky. Mga fan shit na puday, di mapigil umaray. All
Ah, anyway, putang inang pangit mo, Yuan. Sino ba to? Yuan, okay, search natin. Ang pangit mo, anyway, putang ina ka. Uh, oh, pangit talaga, puta. Hmm, mukhang ad, mukhang kakahit-hit niya lang ng shabu dito, no? Marijuana, putang ina niyo. Hmm. Tignan niyo, putang ina, mukhang wow! Wow! May paganto-ganto, putang ina, walang nagkakagusto sa'yo. Putang ina ka. Delusional motherfucker, putang ina mong idiot ka. No? Putang ina ka. Walang nagkakagusto sa'yo, bobo. Putang ina mo, pangit mo, gago. <laughs> Ay, yun lang naman masasabi ko dito. So, uh, dito, aside sa putang inang mukha niya, pwede din yung ano niya, no? Yung lifestyle ng putang ina. Inan to, no? Putang ina, kinarir na yung pagpapabraids, no? Yung pangit-pangit naman ng putang ina to, siguro, ano, no? Pakalbo ka na lang, putang ina ka, no? Pangit mo, anyway, hindi, hindi rin makakatulong yung pagpapakalbo mo, eh. Kahit magpa-braids ka, kahit anong gawin mo, putang ina mo. Mukha kang hampas lupa, tang ina mo kang bobo ka.
These bitches can't deny.
Eh, anyway.
Adubi sa naga humipak.
Hmm, sino to?
Yung mata ko halatado nagama
Mm-hmm. Putang ina mo, bobo. Hindi ko kilala to, putang inang yan. Eto, eto, eto.
ng leeg.
Tang inang tong maligno na putang inang tong
Pag di mo trip, eh di wag kang makinig.
Mabilis na lumapag talaga
tang inang putong lupa yan. Ang pangit na nga ng boses, no? Ang pangit pa ng putang inang pagmumukha mong putang ina ka, no? <laughs> Ang lupit, no? What, what a coincidence, no? Putang inang yan, no? Ang pangit na nga ng putang inang pagmumukha mo, no? Ang pangit pa ng putang inang boses mo, no? Tinugma mo, sinasadya mo ba to? Tinugma mo talaga? Ha? Putang ina ka, ha? Ha? Putang inang pa... Ewan ko kung... Ewan ko, putang ina, shit. Ayoko, putang ina. Sobrang pangit, putang ina talaga yan. <clears throat> Dito mukha kang burat. Dito mukha kang paa. Dito mukha kang butas ng puwet. Tangina. Ano yan? <laughs> Pinagpupost mo putang ina nga, ano? Ha? <clears throat> Post ka pa ng post na mga putang inang ka, walang walang kwentang mga TikTok videos mo dito sa putang inang social media na putang inang TikTok mong putang ina ka. Na uh, walang wala wala kang makukuha, putang ina mo, no? Ang pangit mo, putang ina ka. Mga putang inang content mo na ang angas-angas mo, no? Tang ina mo, mukha kang burat, tang ina ka. Mukha kang bayag anyway, no? Tang ina kang bobo ka. <clears throat> Lalo na, no, pag hindi ka na, eh, oh fuck man, uh, sige magpa-braids ka lang, putang ina, no? Ang pangit mo pala pag <laughs> wala kang braids, no, puta. Mas lumalala eh. Tang ina, eh, sige mag-braids ka lang, putang ina ka. Ang pangit mo pala pag straight yung hair mo. Mukha kang burat na, nag, mas lalong naging mukhang bayag, no? <laughs> Nung <laughs> nung naka-braids siya, medyo maayos-ayos, no? Pero ang pangit pa rin anyway, no? Mukhang burat pa rin. Pero nung straight hair, putang ina, naging maligno na, putang ina, no? Parang hampas lupa na, alam mo yung tong lupa na lumabas sa putang inang ano, no? Sa putang inang puno, yung ang pangit-pangit na engkanto, no? Puta. Kamukha niya yun, no? Anyway, next. Putang ina, yung mga sulat nyo naman, walang kwenta, kaya ini-next ko na lang, mga putang ina, mga talk shit nyo, mga putang ina nyo. Anyway.
Bomba!
Putang ina mo, no?
Parang traffic dun sa EDSA. Yung chick mo
Sabi-sabi ko sa'yo, Chano, putang ina ka, ha? Huwag kang nagsasasama sa mga putang inan to kasi ang pangit ng impluwensya anyway ng mga putang inan tong bobo na to. Huwag kang tigil mo naman, uh, putang ina ka. Sumama ka na lang siguro, uh, tumulong ka na lang sa bahay niyo, no? Putang ina ka, imbis na nagrarap ka dito, putang ina mo kang bobo ka. Ha? Putang ina mo, no? Ang la-, ang laki anyway ng putang inang noo mo. Uh, parang liparan ng putang inang eroplano, no? Legit. Uh, by the way, um, wala, wala kang pagpapala. Wala kang mapapala dito kung itong mga kasama. Tangina, iwan mo na sila, no? May potential ka pa maging maayos, eh. Ha? Bukod, bukod sa banlag yung putang inang mata mo, na putang ina ka, no? Uh, pwedeng, pwede kang maging mabait ka na lang na putang ina ka, no? Ayun, no? Insights into breakups in life moments. Oh, may sense talaga, no? May sense yung content niya. Hindi katulad dun sa putang inang halimaw na putang inang Gabzu na to na walang kakwenta-kwenta, no? Puro kanegatibuhan yung putang inang pinagpo-post ng bobong to, no? Putang inang tong tukbol na mongoloid na putang inang papangit na. Ang pangit na nga ng putang ina mo, ha? Ang pangit pa ng ugali, putang ina mo, no? Unlike dito kay Chano, no? Medyo maayos-ayos pa tong putang inang to, no? May, may model din ata to, no? Oo, putang ina, no? Miss G, ewan ko kung ano, G F niya ba to, ate niya, putang ina. Ewan ko, uh, mo-, meron siyang potential, no? Ah, basta wag ka lang magsa-, magsasasama sa mga putang inan to, mga bobo na mga tulonggis na to. Kung ano man pinagtuturo niya sa'yo, kalimutan mo na, putang ina ka, no? Uh, siguro, manalig ka sa Diyos, okay? Magsimba ka, wag ka sumama sa mga putang inan to, mga demonyo na maligno na to, especially yung Gabzu at Yuan na putang inang papangit yung dalawang yun. Mas malalaki pa yung noo nila kaysa sa'yo, no? Tignan mo, na-adapt mo na yung mga putang inang pagmumukha nila, no? Lumalaki na din yung noo mo, no? Chano, di ba? Huwag ka magsasama dyan, mga putang ina niyan.
sa akin benga, wag lang yun na
Anyway, skip na natin. Puro boka din naman yung pinagsasabi ng Chano niyan, bobo na yan. Kasi na-impluwensya na siya eh. Kawawa naman. Tangina, sagip, sagipin niyo yan.
biglang mambeng. Pasensya
Okay, ito yung main topic ng mga bobo. Putang ina tong bobo na to. Nagpahuli ka pa, no? Mas lalong dumugyot yung music video nyo, mga putang ina nyo. Ang pangit mo, putang ina ka. May pa-braids-braids ka pa, di mo yung chain mo. Especially peke yan.
Actually, peke yan. Actually, no? Totoo, peke yan. Putang ina. Siguro rental lang yan. Putang ina yan. Nandiyan ka pa sa mga tulongges mong banat, especially nanggagaling sa'yo yan lahat.
Medyo busy.
Nanggagaling sa'yo yung buong impluwensya nung putang inang binibigay mo dito sa mga tulongges mong kaibigan, no? Ikaw, ikaw, Hyu1 at Russjr, ha? Makinig kayong dalawa kayo, no? Wag niyong gin-, tinuturuan ng maling asal tong mga putang inan to kasi lumalala, no? Lalo na yung especially Gabzu na po at putang inang pangit-pangit na nga, putang ina, pinalala pa lalo, no? Tangina mo, Russjr, ha? Sobrang sama mong putang ina mo kang demonyo kang tanga ka, ha? Tumigil ka na sa pagrarap mo kasi wala kang mararating, man. Putang ina kang pangit-pangit na nga ng mga bars mo. Kabara mong puro supot na kasuputan. Puro kasuputan, men. Kabadingan. Uh, puro boka, no? Puro talk shit. Walang puro dada, puro dada, no? Puro dada ng dada ng dada. Putang inang yan. Ang sarap mong sapakin sa putang inang ngalangala mo, no? At saksakan ko kaya ng putang inang tubo. Yan yung putang inang lalamunan mo para manahimik ka lang, no? Ha? Tang ina ka eh.
Gumagawa ng money. Bitches ko kamali, ginanapan sobrang
Anyway, that's it. Putang ina. Oh, wala na akong pake sa putang inang binabanat ng putang pinaglalaban ng putang Russjr. Bobo ka. Anyway, tang ina mo, kupal ka. Tarantado kayo lahat, mga putang ina yun. Patong-patong na kayo, no? <laughs> Anyway, that's it. Yeah. <laughs> That's it.